Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay alas 8 na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga 3-digit lucky numbers po para po sa ating lahat. At sa masusugid po nating mga followers na nag-aantay dyan. Uy, alam nyo po ba, ngayong October, sinisigurado ko sa inyo na lahat po tayo ay sasaya dahil po mga lucky numbers po namin na ibibigay sa inyo ay talaga pong pagkukulitan namin ni Lola. At sana po, sana yung mga nanalo po ng September, mas marami pa po sanang manalo ngayong October at sana isa ka na din. Ito na po ang 3-digit lucky numbers: New Zealand 718, India 946, Philippines 284, Thailand 331, Taiwan 608, Malaysia 945, Dubai 213, Hong Kong 081, Singapore 317, China 296, Texas 554, Israel 317, Las Vegas 839, Alaska 260, Saudi 184, Japan 2 ano 223, <laughs> Italy 778, Germany 144, Korea 239, Greece 103, Canada 586, Mexico 775 at Australia 927. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Siyempre, tulad ng dati, i-rumble nyo po sa mga may gusto para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At ingat, gusto ko mananalo ka ngayon.